Lapit tayo ng konti kasi mahina ang sound itong aking microphone. Okay, lapit tayo ng konti. So kahapon, kahapon ho ay uh, January seven, linggo, parang nag-press con itong si Digong, dating Presidente Duterte, doon sa Davao City, at uh, nakita natin na kukunti yung umattend. Nawala na yung kanyang usual na mga kasama lagi. Eh, siyempre, ang prominent dyan, eh, nawawala si Bong Go. Lagi niyang katabihin dati. Wala si Bato, wala si Bong Go, wala si Tolentino, wala si Medialdea, wala si Tugade. So naninibago tayo. Talagang uh, hindi na inilayo yung camera kaya hindi natin nakita. Pero parang mabibilang eh, wala pa yatang sampo yung umattend at yung katabi niya isa lang na hindi natin kilala. Hindi ko alam kung politiko yun, matangkad na medyo may edad na rin. So, yun nga, ay uh, siya raw ay uh, puring-puri niya to si, D, uh, si, ano, si B B M. At hindi raw siya utak ng destabilisasyon at uh, wala na siyang pakialam dyan sa mga pulbo-pulburon na yan. Di akala natin okay na. Nako, biglang bumulaga ngayon itong ano, uh, balita tungkol sa S M N I, at ito ay nakalagay dito ay uh, rejected yung uh, petisyon na sinampa ni Arturo, Arturo Tolentino, Attorney Mark Tolentino at Attorney Rex Suplico. Nagsampa yan sa Court of Appeals ng certiorari para questionin yung ginawa ng National Telecommunications Commission. Ay nako, ay uh, wala, ay rejected eh. Dismiss. At ang sinasabi ng Court of Appeals ay ano, hindi na exhaust yung uh, remedies. Ang alam natin dyan, yan ang tinatawag ng mga lawyer, naming mga lawyer na exhaustion of administrative remedies. Na bago ka umakyat sa korte, kung yan ay administrative case, ay dapat i-avail mo muna lahat ng uh, solusyon, lahat ng posibleng hakbang na makikita mo dyan sa baba, sa baba pa lang in the case of N T C. So basahin natin itong balita nitong uh, Manila Times. Ito rin yung ginamit kanina ni Bad Vlogcaster. Doon ko rin unang narinig ito kanina. At uh, ito nga, ang title niya ay Court Junks S M N I Petition. So tingnan naman natin itong uh, iba pang kaakibat na balita niyan. Kung ano ba ang sinasabi dyan ng uh, Court of uh, Appeals. Ito nga, yung lumabas dyan. Basahin natin. Nakalagay dito ay uh, the Court of Appeals C A junked the petition filed by Sonshine Media Network International or S M N I that sought to stop the thirty-day suspension order issued by the National Telecommunications Telecommunications Commission against the network for its alleged violations of its franchise terms. In a five-page resolution, so limang page po pala yun, ano? Promulgated on January four, January four pa pala ito na promulgate, Thursday. Pero ginawang public lang yan on Sunday. But only made public on Sunday, the fourteenth Division of the C A dismissed the petition for certiorari and mandamus. So yun nga ho, na-dismiss kasi nga ho ay hindi daw nag-exhaust ng uh, administrative remedies. Kasi yan ang dapat ay, kumbaga, lahat ng available na Mga posibleng solusyon, dapat ay iyo munang, kumbaga, uh, pipigain mo muna doon sa baba ang lahat ng mga solusyon posibleng. At sinasabi nga ng uh, siguro pwede nga doon mag-motion for reconsideration muna. By the way, ituloy natin to. The court said that the petition warrants an outright dismissal. Ano eh, dapat daw dismiss na agad pala ito eh. Kasi nga itong S M N I ay uh, failed to exhaust all remedies such as filing of motion for reconsideration with the National Telecommunications Commission. So yun nga, sinabi ng Court of Appeals, dapat nag-file daw muna ng M R or motion for reconsideration. Yan. At uh, so yan, uh, nag-lecture dito nga ang uh, C A, it is said that S M N I must first show among others that they do not have any other plain, speedy, and adequate remedy in the ordinary course of law. Dapat daw pinakita muna ng S M N I, ng mga abogado nito, na wala na silang ibang solusyon pa kundi itong umakyat sa Court of Appeals. Kaso meron pa nga eh, pwede pa silang mag-M R. Hmm. So, petitioner may not arrogate to themselves. Hindi daw pwedeng uh, angkinin ng mga petitioner na ito ng S M N I lawyers ang pagdedetermina o ang pagde-decide kung ang motion for reconsideration ba ay nararapat o hindi. Ay, ako, hindi na pala mag-decide, ano? So, ay siguro ay nakalimutan, baka bahagyang nakalimutan itong mga S M N I lawyers na hindi na si Digong ang nakaupo, kasi kung si Digong ang nakaupo ay malamang lusot pa rin yung ganyang mga style ng motion. And in the first place, kung si Digong pa rin ang nakaupo ay hindi mo problema siyempre ang S M N I, eh, siyempre kapanalig yan ng Digong. Eh dahil ngayon iba na nga nakaupo, tapos inuokray-okray pa nila, binabanatan pila, palagi nila, hindi nakaupong administrasyon. So what, what do you expect? Kailangan namang uh, pamayagpagin mo pa yung tumitira sa iyo. Uh, administrasyon ka halimbawa, ikaw ay may power, ano? Pwede kang bumulong-bulong dyan sa Senado, bumulong-bulong sa Kongreso, pwede kang bumulong sa N T C at kung saan-saan pa. Pwede kang bumulong sa mga korte. Hmm. Pagkatapos ikaw ay babalahurain ng isang istasyon ng T V, isang istasyon ng radyo, na wala nang ginawa kundi kampihan yung kanyang sinusuportahang mga politiko. Wala nang ginawa kundi mag-red tag, pati Kongreso ni-red tag, mga miyembro ay nire-red tag, miyembro ng Senado nire-red tag. Oh, so what can you expect? So mukhang, uh, so yan ang pangyayari, hindi umubra yung uh, press con ni uh, Digong kahapon dahil ngayon nga, uh, otso ng Enero ay bumulaga na itong S M N I. So, pero open pa rin naman si B B M na kasi nanawagan ng gusto ni Digong na makipag-usap kay B B M eh. Sabi naman itong uh, isang tauhan ni B B M, yung babae, nakalimutan ko na, spokesperson yata yun. Ay open daw naman si B B M na makipag-usap kay uh, Digong. So, pero sa tingin ko eh ano na lang yun, kumbaga eh, diplomatic maneuver na lang eh.
Eh matagal-tagal din namang inokray-okray nitong si Digong si B B M. Eh, tawagin ka ba namang weak leader? Tawagin ka ba namang nag, uh, humihit-hit ng uh, cocaine? Oh, sa eroplano pa raw, sa barko. Although yun ay mga hindi naman direktang sinasabi, pero wala namang ibang kandidatong pwedeng isipin ng ganung mga pahayag kundi si uh, B B M noong panahon yun. Uh, tungkol doon sa pulburon at saka doon sa mga droga, ay tinatanggi na rin ni Duterte, ni Digong, na may alam siya doon sa mga video-video ang nag-umpisa yata niyan eh, si Maharlika, yung pulburon na yan. Eh ngayon sabi ni Digong, wala raw, wala raw yan, hindi raw totoo yan. Kung meron daw yan, di matagal lang na ilabas daw yan. So yan, ang, uh, at hindi rin daw siya, at wala raw siyang pakialam dyan, kinalaman niya sa mga retired military persons. Ayan, tulad niya si uh, retired General Macana, saka yung si retired uh, Enrique, Dado Enrique, Clemente ba yun? Kaya wala rin siyang pakialam niya. So in other words, eh, binitiwan sila. In a way, binitiwan sila ni Digong, itong kanyang mga D D S vloggers. Eh siyempre kasama dyan sina Maharlika siguro, Maharlika, Banat By, Sangkay Janjan, itong dalawang sundalo nga nag-retire. Sino pa? Yeah, may dumadaan sa ating likod, si ano, si Liza Araneta. <laughs> Yan. So, sino pa itong mga D D S vlogger? Eh, patay kayo ngayon. Ay, wala, wala, binitiwan na kayo ng inyong Tatay Digong. Ayan, dami pa. Pero kanina nakita ko si Banat By, aba, malakas pa rin ang boses. Talagang maangas pa rin. Kanya na style ni Banat By eh. Yun, twenty twenty-two. Pagkatapos nasangkot pa nga ito si Duterte sa destabilisasyon. Pero naglaylo na rin yung kanyang mga retired general, ah, retired uh, sundalo na lintik din magpakalat ng mga misinformation at saka talagang pag-atake sa administrasyon. Isipin mong in, ang kanila daw presidente ay si Sara Duterte. Aba, matindi yan, matinding kaso yan. Nalimutan ko na rin mga detalyeng iba-iba. But anyway, so so far yan ang uh, nangyayari at uh, ating aabangan pa rin kung uh, matapos mag-usap, kung mag-uusap man itong uh, si Digong at si B B M, kung mag-uusap man, ay makakatulong ba yan sa mga pinaplanong pampolitika ni Duterte at ng kanyang mga kaalyado. So yan ang uh, abangan natin. Ating abang-abangan kung ano ang mangyayari sa dito sa S M N I Saga at sa Duterte Saga at P D P Laban Saga.